Guys, nakakain nga pala talaga ang cactus. For the second time around, kakain uli ako ng cactus. So makikita nyo talaga sa YouTube na kinakain nila at ginagawang putahe. So bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Sa totoo lang, ngayon ko lang tiningnan sa Google kung ano ang mga benefits ng cactus. Pero ang nasisigurado ko dito sa lasa at texture na madulas ng, te- ng uh, cactus ay yung anti-inflammatory, meron nga. Yung iba nakikita kong niluluto nila at kinakain naman ng sariwa yung iba. So ang masasabi ko lang dito, para talagang makuha mo yung talagang benefits nito, mas mainam siguro yung kainin mo lang siya ng mano-mano or either ibabad mo siya sa tubig na parang uh, okra para lumabas yung talagang uh, lapot niya or gawing salad. Para kasing hindi ako nasiyahan itong uh, niluto ko, nilagyan ko ng uh, binating itlog. So parang hindi ako uh, nasarapan. Parang uh, matigas ang aking, uh, ang aking naramdaman. Ibig sabihin talagang parang chewy siya. Hindi ko type. Mas gusto ko pa talaga yung sariwa at gawin siyang salad. Kasi mararamdaman mo talaga yung dulas doon at siguro nasa sariwa yung mga totoong benefits nito. So guys, tatandaan nyo, once na ang mga pagkain ay madudulas, talagang anti-inflammatory. Talagang kapag madudulas, maganda rin talaga ito sa mga high blood kasi nga, yung mga na-stranded na, na dugo o yung mga lumalapot ay talagang, talagang dadaloy ng maganda. Buti na lang at nakakahingi ako sa kapitbahay namin ng cactus. So mula ngayon ay talagang uh, manghihingi na ako palagi ng kahit once a week ng cactus. So guys, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!